Pera ng G S I S at ibang sangay ng gobyerno inalagak sa sugal? Anong klaseng gobyerno meron tayo sa panahon ni B B M? Kawawa talaga mga Pilipino. Pinaglalaruan lang ng mga ganid na politiko pera ng iba't ibang ahensya sinugal sa stocks. Exchange market one point four five billion ang halaga. Ang utak nito ay nanggaling mismo sa Kamara na namumuhunan sa Bitcoin currency. Ang mga congressman na sugarol at malaking pera ito, kada araw ay may mga porsyento sila o dividendo. Basta pera talaga itong gobyernong ito. Papasukin lahat sa kasalukuyan. Ang Office of Ombudsman ay nagsasagawa na ng investigasyon. Mga namumuno sa G S I S sinuspinde na. Pera ng taong bayan, kapulisan, kasundaluhan, mga guro at lahat na nagbabayad ng tax sa gobyerno. Ginagawa lang tayong gatasan ng mga ganid na politiko, lalo na sa sabwatan sa Kamara. Patuloy nilang nililihis ang isyu kaugnay sa mga Duterte upang pagtakpan ang mga kademonyuhan nila sa pondo ng bayan. Habang namamayani ang mga ito, lalong maghihirap ang Pilipinas. Pera at kapangyarihan ng Panginoon ng mga ganid na politiko na ito, antayin nyo ang parusa ng langit.